Tingin tayo sa ating mga okra. Oops. Ba yan? Wala nang bunga. Naunahan na naman. Babansot pa. Oops. Uy, pututoy na lang ang natira. Wala na. Nadali na naman ni Lupin ah. Oh, mga bansot, kinakain nata ng uod yung mga dahon. Oh, putotoy na lang. Udlot na lang ang natira. Udlot ba tawag niyan? Ano man tawag niya sa Tagalog? Sige, basta udlot na. Tawag niya sa amin eh. Oh. Yan, sa kabila. Tingin tayo sa Lupin. Ano yan?
Snail.
Ano yan? Uy, ikaw palang nangangain, anak ng kuhol. Anak ng kuhol ba to? Tawag niya. Ano, udlot na lang, pututoy na lang din ang natira, oh. Uy, anak ng kuhol. Kuhol ba yan? Ah, Japanese ang tawag niya sa amin. Ang tawag niya sa Tagalog. Ah, nakata ng kuhol to eh. Kaya pala, napudpud yung dahon. Ikaw palang nangangain. Akala ko uod.